Hello, magandang gabi po. Ako po si Allan Santos, ang apo ng magsasaka. Naganap po ito kaninang umaga. Ito po ang tinatawag kong huling bayo. Na habang binabayo nila ang palay ko, ay sinisimulan ko nang mag-repair ng pilapil na nasira dulot ng harvester. Oo, alam ko, medyo huli na, pero wala akong magagawa dahil pogi eh. Napakahalaga ng mga pilapil sa ating mga palayan. Ito po ang nagkokontrol ng tubig. At kapag nakontrol natin ang tubig, makokontrol ko din po ang damo. Bukas ng umaga ay papatubigan ko at ipamumutor ko para mabalasaw. Ang kailangan gawin. Sana makaya ko. Kung mapagod, hinga ng malalim, inom ng tubig, tingin sa malayo, isip mahal sa buhay, sabay ngiti. Shoutout nga pala sa kumpare kong matinik pa sa bangus, Orlando Katangay. Shoutout ko na din po si Miss Regina Tutor. Malayo ka man, nandito ka pa rin. Time!